Alright mga kateknik, no? Gagawa tayo ng pain para sa panghuhuli natin ng bangus at tilapia doon sa Labambo sa Malabon para bukas. So ang gagamitin nating pain ay harina. So kasi kung gagamitin ng tinapay, madali daw matutunaw. So ito, disclaimer lang din, nakita ko lang dito sa YouTube. So gagayahin natin kung magiging effective siya, no? So ang ginamit doon sa nakita ko sa YouTube ay Kopiko Brown. Ngayon, ang gagamitin ko itong Kopiko Blanca. So try natin kung may mahuhuli tayo kung Kopiko Blanca gagamitin natin. At lalagyan natin ng Milo at harina. So imimix lang natin yan silang tatlo. So subukan natin, no? Subukan natin siya ang gamitin para bukas. So yung mga teknik. Una, ilagay muna natin itong Kopiko. Tapos itong Milo. Harina. Harina lang mga ka-teknik ang ginamit natin dito. So dinamihan ko para kasi malakas ako sa pain eh. Baka may maubusan ako di ano. Mas maganda na yung mas marami. Di bali ng ano, sabi nila, konti lang naman daw ang pakain. Eh, pero para sa akin, gusto ko marami na para hindi ako maubusan doon. So yung mga teknik, no, ang ginawa nila. So inamoy ko kasi yung bango ng Kopiko Blanca sa Kopiko Brown.
So mas amoy na amoy ko si Kopiko Blanca kaysa kay Kopiko Brown. So subukan ko itong Kopiko Blanca, pero itong Kopiko Brown sabi naman tested naman daw. Kahit anong kape pwede nga daw eh, sabi. Pero ano, mas try ko itong Kopiko Blanca kasi masyadong mabango siya kumpara doon sa Kopiko Brown. So sabi, haluin lang daw. So inalo natin. Haluin natin maigi. Pwede ko na rin siguro to ihalo itong Kopiko Brown para mas lalong ano, lalong bumango. Lalong habulin nung ano, lalong habulin nung bangus. Kagatin siguro to ng bangus. Tilapia, wala pinipili yung tilapia, talagang kakain siguro yun. Pero itong bangus, try natin to. Ihalo natin para hindi sayang. Bango. Halo na natin to para mas matindi ang ano, ang amoy niya. Tingnan natin <laughs> kung kakagatin ng ano, ng bangus. Halo. Bango nga. Pwede pwede. Tapos konting tubig. Oh. Ang sarap na ito. Lasing ang ano rito, yung mga bangus siguro ito, gising na gising kung naantok. <laughs> Dalawang kape ba naman ang ilagay? So dagdagan natin tubig. Konti lang, konti-konti lang.
So yun mga kateknik, haluin lang natin maigi to kasi didikit-dikit siya. Ayan na oh. Ayan. Kaya lang dikit talaga eh oh. Talagang ano siya oh. So ito daw yung technique para sa panghuhuli ng bangus. Kaysa gumamit ka ng bulate o kaya ano, o kaya tinapay, ito daw mas maganda. So yung iba ginagamit yung ano, yung lumpia wrapper. Yung lumpia wrapper. Ito tinry ko ito, sabi ito daw mas maganda, siguradong kakainin daw ito ng bangus. Try natin. Sana marami tayong mahuling bangus. Yan. So yun, magdagdag tayo ng ano, ng konti para hindi matanggal yung dikit, para hindi madikit sa kamay. Masyadong madikit sa kamay. Kaya magdagdag ako. Ayan. Tanggalin natin yung ano, madikit sa kamay. Lasing dito ang ano, bangus. Kunin natin para hindi masayang. Ayan. Pag masyadong madikit, ito, dagdagan lang natin ng ano, ng harina. Pag sobrang madikit. Sobrang dikit talaga oh. Pag ganyan sobrang kadikit, dagdagan lang ng harina. Lagay lang tayo ng konti sa kamay para hindi dumikit. Yan. Lagay tayo sa kamay. Diba? Ayan mga katiktik oh. Hindi na dumidikit sa kamay. O, diba? Ganyan siya. Smutin natin.
So ayan mga kateknik, gawa na yung ano natin, pain natin sa bangus. So pagkukuha lang konti lang daw, ganyan. Ganyan karami. Yan, pwede na daw yan, ganyan karami. Pampain. So ayun, testing natin to bukas. So, i-update ko kayo mga kateknik kung effective tong pain natin, no? So magandang gabi mga kateknik. Maraming salamat. Babush!